Magandang araw mga kakambing! Sa video pong ito ay ituturo namin kung ano po yung mga dahon na kinakain ng aming mga kambing. Pero bago ang lahat, paki-like po at subscribe sa aking channel.
Murag true.
Isa ito sa mga dahon na aming pinapakain sa aming mga kambing. Ah, hindi ko alam kung anong pangalan nito pero tinatawag nila itong dahon ng alom. Para siyang dahon ng tuba-tuba. Bihira lang namin sila pinapakain ng dahon na ito kasi hindi din nila nauubos. Bali, tama lang yung uh, mga dahon na kinukuha namin, yung kaya lang nilang ubusin. Kumukuha din kami ng dahon ng ipil-ipil. Uh, kasi uh, paborito din nila itong kainin, lalo na pag presko. Tinatawag din namin itong dahon na ito sa amin na biatilis. Kumukuha din kami ng dahon ng mangga. What? Kung walang dahon ng ipil-ipil. Uh, kumakain din ang mga kambing nito. Pero hindi araw-araw namin pinapakain ng dahon ng mangga yung aming kambing. Uh, pag wala lang silang makain. Ayan ang aking pamangkin na kumukuha ng dahon ng talisay. Uh, alam nyo ba yung dahon ng talisay ay paboritong kainin ng kambing? Pag nasa kulungan yung aming mga kambing ay nilalagyan ng mga dahon ng talisay ng aking ama yung kanilang mga kulungan.
Sana all.
Parang midnight snack baga.
Murag true.
Kaya kung mayroon kayong puno ng talisay ay mabuti yan at meron kayong pagkain ng kambing. Kung wala kayong puno ng talisay ay kung meron naman kayong puno ng saging ay pwede ninyong uh, ipakain yung dahon ng saging. Paborito din nila kainin yan. Alam nyo ba na kinakain din ng kambing yung balat ng nilagang saging? Kaya huwag niyong itapon at kung mayroon kayong kambing, ipakain ninyo sa inyong kambing.
Wow!
Ayan ang aking pamangkin na kumuha ng dahon ng Madre de Cacao. Paborito din nilang kainin itong dahon ng Madre de Cacao ng aming mga kambing.
Kung meron kayong uh, puno ng Madre de Cacao, ay huwag niyong putulin, kundi pakain ninyo yung dahon sa inyong mga alagang kambing. May mga dahon na hindi ko na naipakita dito sa video na kinakain din ng kambing. Isa doon yung dahon ng tangkong. Kung wala kayong mga dahon na mapagkukuhanan gaya ng nasa video, no worries, basta mayroong damo sa inyong bakuran ay pwede nang mabuhay ang inyong alagang kambing. Salamat po sa inyong panonood. Please like and subscribe sa aking channel.
Murag true.